May ginagawa ako para kang tanga.
Bago hindi ka naman nag ano sa mukha mo.
Teka lang, ina, men, kukunin ko yung ano.
Ano yan? Ba't ganyan ka na magpatag?
Kukunin ko yung isang ano doon.
Yeah.
Oh. Ano bang arte-arte mo, Alvino? Hinahalikan. So, ito na nga mga be, meron naman akong bagong kalokot, panibagong prank na naman kay Alvino. <laughs> Siyempre guys, maghihiganti ako at ngayon guys, aasarin ko si Alvino. Kasi guys, mamimili kami sa palengke, mamimili kami ng damit, at syempre guys, ipaprank ko si Alvino. <laughs> So, kunyari guys, may itim yung kilikili ko. Titignan ko kung kakahiyain niya ako pag kami lumabas. <laughs> Ganyan. Ano kaya maipil niya? Syempre guys, pinrank niya ako sa Sogo. Pero ngayon guys, ako naman yung magpa-prank sa kanya. So let's go guys, gawin na natin. Kasi si Alvin na doon siya sa sasakyan na namin at inaantay na niya ako. So let's go guys, gawin na natin. Let's go!
Ba, tagal-tagal naman ni Rochelle. Aalis na eh. Papaganda pa eh. Wala na may gaganda. Kaninang kanina pa. Papaganda lang eh, isang oras na.
Guys, okay na? Maitim yung kilikili ko. <laughs> So ngayon, papunta na tayo kay Jowa. Let's go.
Ay na, ay na, ay na. Kanina kanina pa.
Uy, ano ba?
Kanina pa.
Alvin, may ginagawa ako para kang tanga.
Bago hindi ka naman nag ano sa mukha mo.
Teka lang, ina, men, kukunin ko yung ano.
Ano yan?
Men, kukunin ko yung ano.
Ano yan? Ba't ganyan ka na magpatag? Ba't ganyan, nagiganyan ka itim yan?
Ano ba wala kang ano, Alvino? Ba't ka ba nangingiinham?
Ano?
Pupunta tayo na sa mall eh.
Bago naka, nakaganyan damit ka lang, pagtaas ng kilikili mo, ganyan itim-itim.
Bakit ba ga, eh, Alvino? Anong meron sa kilikili ko?
Ay, ito. Ano yan?
Alvino, kasi nga bumili kasi ako ng ano.
Ba't ganyan ka itim?
Eh, eh ano naman, Alvino? Napaka ano naman. Teka lang, kukunin ko yung isang ano doon.
Yeah. Yeah.
Oh. Ano bang arte-arte mo, Alvino? Hinahalikan mo nga ito kilikili ko eh.
Pero, ba't, anong nangyari dyan?
Mag para nga ano, magsishade pa ako, Alvino. Oh. Diba? Tingnan ko nga.
Sisib ka, bago kilikili mo ang itim.
<laughs> Ano ba inaano mo? Ba't kinakahiya mo ako, Alvin?
Kinakahiya.
Napaka ano mo naman, Alvino, asawa mo ako. Kaya, kaya, kaya nga nagpapasexy nga ako. O, di na mo, oh.
Di,
Bakit pag ano, inaano mo sa kilikili ko? Eh, halika na, umalis na tayo.
di tayo alis. Ayaw, ang itim ng kilikili mo, pagpalit ka ng mahabang manggas, yung mahabang, ano.
Ah. Alvin, gusto ko nga sexy. Ba't gusto ko pang patakluban? Eh, ano naman, kung paano. Alvin, ganyan talaga yung kilikili ko kasi, di ba, may binili nga akong ano.
Ang itim nga, maglong, mag ano ka, dam, palit ang damit long sleeve.
Ay, ay, ay mo ko sa bilihan ng pampaputi sa kilikili. Eh, binibilihan mo ba ako?
Ang puputi ano eh, dami-dami sabon doon, dami doon Tide, daming ano doon, sabon.
Anong time? Eh, bakit nagpapaano mo sa akin?
Napaka ano mo naman?
May surf doon. Ayaw gamitin.
Ang gamitin! Ayan na, oh, nakaano na ako. Silver na ako.
Ay, hindi. Hindi tayo aalis hanggat hindi ka nagpapalit ng mahabang long sleeve.
Ano ba, Alvin? Ano na, ang ganda-ganda nga ng kilikili ko. Oh, di ba? Oh.
Ikaw, ikaw lang nagagandahan dyan.
Ano ba inaano mo, Alvin? Oh? Asawa mo ako, dapat di mo ako kinakahiya.
Hindi kita kinakaya ano sasabihin ng mga tao.
Napaka ano mo naman. Oh, magsha-shade ako. Para ano, oh. Maganda pa rin naman ako kahit ganyan, di ba? Bawa, Alvin, abot mo nga to. Gagano ko sa cashier.
Jesus.
Bakit?
Ano pag nag may kinuha ka nakahangir na damit? Ano sabihin sa iyo ng tao?
Bakit ba ganyan naman?
Sabihin sa iyo tao, ganda-ganda nito bagong itim na kilikili.
<laughs> Napaka ano mo naman, Alvin? Ayaw mo ba kung ano, kasama sa mall o kaya ayaw mo kasama lumabas?
Palit ka ng long sleeve para makaalis na tayo. Hindi yung ganyan. Ispag, naka-spaghetti ka. No? Pag ito, pagkuha mo ng ano damit.
O ano, makukuha ko ng damit ng ganyan, ano naman?
Oh. Para sabihin mo yung cashier ay, ay, aalis yun. Naalis yung cashier. Di ka
Napaka ano mo naman, Alvino? Tinan mo naman, oh, ang ganda-ganda ng ano ko, oh, oh. Okay naman na, bagay naman sa akin kahit ganyan.
bagay.
Wala pa naman amoy-amoyin mo. Oh, amoyin mo. <laughs> Amoyin mo nga!
Magpalit ka na.
Nakakais ka naman, ayoko na nga umalis, Alvino. Di na ako aalis. Napaka...
Wag, doon ka umalis. Di, huwag nang umalis. Ganyan. Kasa, aalis tayo bago ganyan ang ano mo.
Napaka mo naman kasi nakakainis naman. Minsan lang tayo lumabas eh.
Magpalit ka.
Ano ba yan? Nakakainis. Ayoko na. Tatamad na ako. Ayoko na umalis. Diyan ka na. Ikaw na lang umalis.
Bahala ka. Wala sa buhay mo. Oh, di huwag ka umalis. Di ako na lang aalis. Ako na lang, ano, aalis. Mabuting hindi ka kasama. Bahala sa buhay mo.